Very okay.
Nandito ba siya? Nandito siya?
Fairness siya. Sila din, okay.
Nandito siya.
<laughs> Road manager ko. Okay naman din sila, may relasyon sila.
Nandito nandito, nandito ba?
<laughs> Hindi, okay naman. Ah, ah, susunod yata sa November.
Nandito ba ngayon o nasa Amerika?
Pero parang gusto na nga na naman namin umuwi kasi nga parang medyo matagal-tagal.
Ah. Ah, bumalik dun.
Mga two months na kami dito, two, two, eh, basta two to three months. So parang bahala na kasi yung anak ko gusto niya talaga Doon talaga.
Pero kayo, okey kayo ni hubby kahit na Okey kayo ni hubby kahit na nandito ka, nandun siya?
Doon talaga eh. Kasi sanay siya doon. Okay kami. Oo, ever since naman ganun eh. Tsaka, ayun nga, ganun-ganon, pabalik-balik.
Pabalik-balik ka. At nag-e-enjoy ka sa
Ano, Peachy, kailan ka magkakaroon ng solo movie mo na comeback?
Ah, meron akong movie ngayon na binubuo namin. Ah, sa Vivamax. Tsaka sa...
Totoo ba?
<laughs> Kay Direk Joyce Bernal nga.
Totoo ba? Totoo, totoo yan?
Wow! Ah, dat magbabalik din si Direk Joy.
Oo. Basta, ah, hindi, basta secret.
Sexy ka ulit?
I mean, I mean,
Ito ba yung Buba two?
Pero Vivamax talaga?
Comedy, pero Vivamax ba 'yan?
Nagulat si Robert.
oo, oo.
Totoo ka ba?
Totoo ba?
Oo nga, totoo nga.
Buba two?
Totoo?
Oo, nagsusulat, ah, babalik din, pero,
Direk Joyce? So, magbaba so babalik din si Direk Joyce? Kasi for, okay.
So, magpapa-sexy ka ulit sa Vivamax?
ay, ah, yun yung, gus- hindi ko lang alam kung dapat pang i-share lahat eh, pero basta may movie kami na gagawin sa ibang bansa.
Wow.
Pero kung Direk Joyce Bernal, parang
Tapos,
Comedy.
Hindi naman,
dibdiban.
malala yan.
oo, correct.
I mean, pwedeng
Malala.
<chuckles>
comedy, pero may may
<laughs> May oo, ganun
Oo.
pagkadibdiban yan, di ba?
din. Kasi nga may message nga kami sa ba, sa
Oo. Peachy, anong pa
Anong
mundo, sa new
reaksyon
message nyo?
generation na huwag tayong maging matalino na tayo.
Sexy comedy siguro 'to.
Correct.
<laughs> Kumbaga matuto na tayo.
Peachy, oo. Anong reaksyon lagi kang trending sa Showtime?
Oo, nag-e-enjoy ka ba bilang hurado?
Ay, oo nga, thank you. Nag-enjoy ako, pero parang hindi ko na rin alam ba't nangyari yun. Siguro, di ba?
Get, hmm.
Ah, siguro, pagka mabuti kang tao, siguro nakakatuwa ka, gano'n. Eh, maganda rin yung mga joke siguro, tas very, kasi ang generation ko from seven years old eh. Eh, anong ilang taon na ako, di ba? Kumbaga parang lahat na ng millennial, Gen Z, anong X X, ano ba yun? Kung ano man generation, ga, ka, ah, nandun ako eh,
Tanong mo nag-retire na ba si Buba?
Naman.
personal.
Ah, yes.
Kaya ngayon, alam ko lahat ng joke mula baby hanggang
Ay,
Oh, wow.
<laughs>
Kalbo.
Wait, nag-retire na.
lola. Lola na lang di ko alam.
Wait, may question dito.
<laughs>
Nag-retire na raw ba si Buba?
Nag-retire na ba si Buba?
Oo.
Hindi naman. Buba will be forever in my heart, in my breast.
Iba yung i Oo.
<laughs>
Mm. Pero Peach Kung may kung may uso kasi yung mga uso yung mga remake ng pelikula, sa tingin mo sino yung magmaman?
Kasi di ba, because of the breast, I'm the breast among the rest.